Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Magandang gabi po ng Huwebes sa ating lahat. At guys, nag-umpisa na naman po ang full moon noong 20. Kaya ngayon po ay isang panibagong ritual na naman ang ating ituturo sa inyo upang ang taong nais ninyo, kung kayo ay may taong lihim na minamahal ngunit tila napakailap niya para sa iyo, ay pwede ninyo itong gawin. Sa mga taong nais ninyong magpaparamdam na hindi na nagpaparamdam sa inyo, yung halimbawa, kapatid ninyo, magulang ninyo, kamag-anak ninyo, o kahit ito ay sa inyong mga ex, ay pwedeng-pwede natin itong gawin. Ngunit bago ninyo ito gawin ay tiyakin ninyo na mayroon kayong 100% tiwala sa inyong ginagawa. Kasi kahit ano po ang gagawin natin sa ating buhay, kahit po anong gagawa natin, kailangan po natin ng 100% na tiwala na alam natin gagawin natin ito dahil alam natin na ito ay kayang-kaya natin at ito ay magkaroon ng katuparan. So ang ritual pong ito ay napakainam gawin bukas, Biyernes. Kung kayo po ay may time sa gabi mula alas 9 hanggang alas 12 po ng hating gabi bukas, ay napakainam po nitong gawin. So napakainam po nitong gawin bukas ng alas 9 Biyernes hanggang alas 12 ng hating gabi. Ngunit kung hindi nyo naman magawa ng Biyernes, pwede pa rin po ito sa Sabado, Linggo hanggang Martes sapagkat full moon pa rin po iyan. So ayan, kung talagang hindi po magawa hanggang Martes, ay pwede po nyo itong gawin ng Biyernes ng gabi. So pwede pa rin po kahit hindi na full moon, basta Biyernes at Martes po ng gabi. So ngayon po may kailangan po tayo dito. So kailangan po natin ng baso. Kailangan po natin ng baso. Kailangan natin ng tubig. Kung kayo ay makakakuha ng tubig ulan ay mas mainam. Ngunit kung hindi naman kayo makakuha ng tubig ulan ay pwede na po ang tubig sa gripo. Kailangan natin ng isang kutsaritang kaping puro. So hindi po tayo pwedeng gumamit ng 3 in 1. Purong kape po, isang kutsarita. At kailangan natin ng black na ballpen at puting papel. So guys, hindi po tayo pwedeng gumamit ng papel na may mga linya-linya. Plain po lamang na papel. So if ever wala kayong white, pwede kayong gumamit ng kulay red. So, pero kung puti po, bond paper, ay pwedeng pwede po iyon. Basta walag lang po yung mga galing sa notebook. So ngayon po, kapag nandyan na handa ng iyong sarili at ang buo na iyong tiwala, ay maaari na tayong magsimula. So sa papel, kuhanin mo ang papel at isulat mo ang iyong pangalan, kumpletong pangalan ng 7 beses. So kumpletong pangalan, ibig sabihin ay kasama ang middle initial ng taong gagawan mo nito. Ng taong gagawan mo nito. So halimbawa, ang iyong gagawan ay si Aldrich Reyes. So ilalagay natin dito, Aldrich Reyes, 7 beses. So Aldrich Reyes. Aldrich P. Reyes. Aldrich Reyes P. Aldrich Reyes P. So, Aldrich. 7 beses po guys ha, tandaan, 7 beses. 7 beses. Ayan, 7 beses po. 4, 5, 5 na ito. 6, 7. So, ayan. 7 na beses mong isusulat ang kanyang pangalan. So, ayan, 7 na beses. So, ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ngayon, pag naisulat mo na ang kanyang pangalan ng 7 beses, isulat mo naman ang iyong pangalan ng 7 beses. So, yung kung ang kanyang pangalan ay paganyan natin isinulat, ang iyong pangalan naman ay papunta dito. Papunta dito. So, dito tayo mag-start pagsulat ng inyong pangalan. Ipapatong natin ito sa pangalan ng inyong target. So, ayan. So, dito tayo nagsulat ng kanyang pangalan, pababa. Dito naman, pahiga ang iyong pangalan. So, isusulat mo din ng 7 pangalan, ang iyong 7 beses ang iyong pangalan. So, si Aldrich Reyes P., ako naman si, halimbawa ako ay si Marivic Pauyon, Marivic Dornan P. So, isusulat natin Marivic Pauyon Dornan. So, pwede naman pong start lang po ng kanyang middle initial. Hindi nyo po kailangang kumplituhin. 7 beses din po nating isusulat. 7 beses din po yun guys isusulat. So, ayan, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, ayan guys, ang iyong pangalan ay paganyan naman. Ipapatong natin dito ang iyong pangalan hanggang sa makapitong beses ka, hanggang sa dito ang iyong pangalan. Ang kanyang pangalan ay pababa at ang iyong pangalan na pagsulat ay pahiga. Ngayon, pagkatapos na po maisulat, ay itupi po natin ang ating papel. Tingnan po kung paano natin ito itinupi. So, ganyan sa iikot mo lang. Papasok po ha, dahil tayo po ay humihiling. 2, At tatlo. So, ayan ang ating pagtupi. O ngayon, isi-set aside po muna natin ito. At ngayon ay kuhanin mo ang inyong baso. Ngayon ay ilalagay mo ang isang kutsarita ng purong kape. Huwag pong gumamit ng 3-in-1, kundi purong kape, Nescafe puro, or anumang kape ang ginagamit nyo, isang kutsarita ay ilalagay nyo dyan. Kapag nailagay na ninyo ang isang kutsaritang kape, ay lalagyan na natin ito ng kaunting tubig. Kaunting tubig po lamang. Halimbawa, nandyan na yung ating kape, lalagyan po lamang natin iyan ng tubig. So, ayan po ang ating tubig. Ayan. Ngayon po, pag nandyan ang ating tubig, ay kuhanin mo ang ating papel. Ilalagay mo ang ating papel dyan sa ating baso. Tiyakin na ang inyong kamay ay hindi sasagi sa baso. Dapat hindi po ninyo mahahawakan habang inilalagay natin ang ating papel doon sa ating baso na may kape. So, ayan. Ngayon, habang nandyan na, nailagay mo na, hawakan mo na ang ating baso at ilapit mo ito sa iyong bibig. Ilalapit mo ito sa iyong bibig at bigkasin mo ang kanyang pangalan. Habang binibigkas mo ang iyong kanyang pangalan ay isunod mo ang iyong mithiin or ang iyong kahilingan. Ano ba ang gusto mong mangyari? Ano ba ang nais mo sa taong ito ay bigkasin mo. So pagkabigkas ng kanyang pangalan ay kahilingan, bigkas ulit ng kanyang pangalan at kahilingan ng pitong beses hanggang sa makapitong beses ka. Pagka makapitong beses ka na, ay hayaan mo itong masinagan sa araw or masinagan po ng buwan kahit po lamang sa loob po ng isang oras. Pagkatapos po ng isang oras na masinagan ng buwan ay ipasok mo ito sa bahay. Ilagay mo ito sa ilalim ng iyong kama, sa ilalim ng iyong tulugan, sa tabi ng iyong tulugan, at hayaan mo ito doon sa loob ng 3 araw. At pagkatapos po ng 3 araw, tingnan po ninyo ang taong ito ay magpaparamdam sa iyo. Kapag nagparamdam na po or hindi pa magparamdam ang taong ito ay kailangan mo na itong i-dispose. So saan po natin ito i-dispose? Ibubuhos mo lamang ito, ibubuhos mo lamang ito sa lugar kung saan mayroong mga halaman na namumulaklak. Kahit hindi po siya namumulaklak, basta po malago at buhay na halaman. So gawin po ng tama, walang papalitan, walang babaguhin, at magtiwala na ang iyong ginagawa ay magkaroon ng katuturan. Ayan po lamang guys, maraming maraming salamat po at magandang gabi sa ating lahat.